What's up, mga kabahay? Welcome ulit sa ating panibagong vlog. Nandito tayo sa project natin. Pag-usapan natin yung taon-taong pagtaas ng presyo para sa pagpapagawa ng bahay ninyo. Tara! Natin ang presyo ng bahay ngayon ay 10 million. Sa year 2024 yon. Next year, 2025, same din kaya? The answer is no. Walang specific months or day na nagtataas ang mga contractors. Iba-iba sila ng panahon. Pero isang bagay ang sigurado, lahat talaga nagtataas. At mamaya explain natin yan. Example, itong project natin ay 10 million ngayon 2024 with the same design, same floor area, and same lot area. Yung 10 million mo ng 2024, possible siya maging 12 to 13 million next year. So again, yung price increase ay example lamang. So yung mga bagay na tumataas, una, labor cost. Tumataas talaga yung mga manpower and syempre yung mga architects, engineers natin, yung mga fees nila. Pangalawa, mobilization and transportation. Isa yan sa alam na alam natin, gasolina, naku, laging tumataas yan. Yung mga papiso-piso, 2 piso, 10 pisong pagtaas ng semento, buhangin, graba. Yung mga bakal, no, napakabilis tumaas ng mga materials na yan. So sa buwanan, taunang pagtaas ng lahat ng materyales na gagamitin, may finishing pa tayo. Kaya nagkakaroon din tayo ng price increase kung tawagin natin. Yung parehong design, floor area ng bahay mo ngayong 2024, possible iba na presyo niyan sa mga susunod na taon. Kaya sa NovCon, majority na clients namin during ber months, talagang pinupush namin yung project na mag-start na para makuha pa nila yung present price natin. Ito rin yung pagkakataon para masil natin yung price na hindi na tumaas for next year. So may plano ka ba magpagawa ng bahay? Suggestion ko lang, start mo na ngayon. So ito ay structural phase pa lang. Papakita ko sa inyo yung mga materyales na tumataas talaga every year. Unahin na natin ang hollow blocks. Imagine niyo, libo-libong hollow blocks ang gagamitin niya sa bahay mo. Tumaas lang ito ng 2 piso, 5 piso. <laughs> Napakalaking changes na nun sa price. So libo-libo ang mga hollow blocks na ginagamit natin para ma-fill natin yung mga partition walls natin, both interior and exterior sa bahay natin. Libo-libo din yung mga bakal na ginagamit natin sa biga, sa loob ng pader, sa slab natin, sa mga poste, no? At sa ilalim, footing and foundations ng ating bahay. Next ay semento. So lahat ng konkreto nakikita nyo dyan, yan, buhos, buhos, buhos. Sa slab, sa steel deck natin, taas dyan, slab is may buhos din. Sa biga natin, may buhos din. Sa footing, sa ilalim, tie beams, may buhos din. So yan, semento, malakas tumaas yan. So yan, orange na yun, yung electrical lines, plumbing lines, no? Sa ilalim, mga hindi natin nakikita, mga sistema <laughs> sa loob ng bahay natin na hindi natin nakikita, no? Meron din yan. So yun yung mga basic materials sa site during structural phase na madalas na tumataas talaga ang presyo. And sa finishing naman, meron tayong tiles, meron tayong mga plumbing fixtures, kisame, mga lighting fixtures, tumataas din yan. Suppliers ng bubong, suppliers ng salamin, suppliers ng modular kitchen. Hindi natin napapansin yung mga construction bonds, fees natin sa pagpasok ng mga trucks sa subdivisions natin.
Part din sa pagtaas ng components ng bahay natin ay syempre yung mga future furniture mo. Sofa, televisions, dining table, no? So napakaraming tumataas din talaga every year. Kaya bago abutan ng pagtaas ng mga materyales o ng per square meter, mag-inquire na kayo ng Villas Construction. Thank you for watching guys and see you sa next vlog natin. Bye-bye. Yun, ayos. Let's go. Yun, sarap. Ah, sino may birthday? Sino may birthday? Oh, happy birthday, bossing. Oh, sa'yo lahat, o tigi 100 kayo. Bili nila yung pagkain. Okay, drinks. Kuya.
Salamat po. Salamat, sir.
Okay.